Magandang gabi, Pilipinas! Mula sa Iloilo City, Martiza Angelique Villanis at your service! Hoy, Matet! May milagro ka na naman ginagawa sa parlor, no? Ay, naku! Sinang! Ah! Ah! Paano ko itatago tong fake nails ko? At hala! Ang makeup ko! Sinasabi ko na nga ba't nandito ka? Anong tinatago mo sa likod ng kamay mo? Ha? W- wala po. Matet! Tumingin ka sa amin. Bakit kayo yumuko? Hmm? Eh, eh, masakit po yung leeg ko sa, sa kakasulat ng mga assignment ko. Ang dami-dami po kasi. Ay! Ang makeup set ko! Pinakialaman mo na naman! Titirisin kita ng pinong-pino! Ang mga nail arts and extensions ko ay abaw! Kurot sa singit, ah, ah, aray! Pingot sa tenga, ah, ah, aray ko po! Huli na naman ako. Alam niyo kasi, si Nanay manikurista at si Tito Conrado, eh, este, Tita Connie, ang beautician sa aming maliit na parlor. Gusto ko lang naman magpaganda. Lumipat nga pala kami ng matitirahan. Kaya transfer ako sa school. Sa dating paaralan namin, lagi akong kinukutya na kesyo, anak daw sa putok ng kawayan kasi nga wala akong tatay. Sabi ni nanay, ay nalunod sa sabaw ang tatay mo! Sabi naman Tita Connie, ay, nahulog sa kangkungan, di na makita. Hmm. Kaya't simula noon, hindi na ako nagtanong at ikinahiya ko ng buhay ko. Kaya't dito sa bagong eskwelahan, bagong buhay, bagong image! Tito Conrado, eh, este, Tita Connie, pwede po bang magpanggap kang daddy ko sa school sa Father's Day? What? Over my glass skin face, my flawless legs? No, no, Na, Martiza? Ako na lang laging walang daddy. Nakakalungkot at nakakahiya. Baka malaman ng bago mong friend na si Kendra, lalayo siya. Isang araw, inanyaya ko ni Kendra na pumunta sa bahay nila kasi birthday ng mama niya. Masyadong maaga, kaya wala pang mga bisita. Nagpapamanicure at nagpapaganda sa makeup artist ang mama niya. Hala! Si, si nanay at si Tito Conrado ang nag-aayos sa kanya. B- b- baka malaman nilang mahirap lang kami at wala akong tatay. Paano to?
Martiza, halika dito. Ipapakilala kita sa mami ko.
Hello, Martiza! Ang ganda-ganda mo naman. Pagkatapos ko, kayo naman ni Kendra ang aayusan ni Melody at ni Connie. Alam mo ang sisipag, magagaling, at napakabait nila. Ay, oo nga pala, Martiza, saan ang mga magulang mo? Hindi agad ako nakasagot. Parang binuhusan ko ng malamig na tubig.
Ay, Mami! Seaman po ang daddy niya at nasa office ang mama niya.
Nakita kong nandilap ang mga mata ni Nanay at ni Tito Conrado. Tahimik lang at yumuko na parang naiiyak. Hindi ko natiis. Nakita ko kung gaano ko kamahal ni Nanay at ni Tito. Huminga ako ng malalim. At lakas loob kong sinabi na, Kendra, patawarin mo ako. Napakalaki ng pagkakamali kong panggap. Hindi totoo ang mga sinabi ko. Si Nanay Melody, ang nanay ko, at si Tita Connie, ang tito ko. Wala po akong tatay.
Huwag ka nang umiyak! Friends pa rin tayo, Martiza. Sabi ni Mami, mabuting kaibigan ang nagpapakumbaba.
Ngumiti ang mama ni Kendra at hinalikan ako. Si Nanay at Tito, tahimik at niyakap ako ng mahigpit. Ayoko nang mabalat kayo. Ngayon, alam kong ako'y tanggap sa kabila ng pagpanggap. Sa puso ko, hindi ako nanggaling sa utok ng kawayan. Kaya't ibang Martiza na ang inyong aabangan.
So,